Pastor Edwin, huwag kang ma-fall sa iba.
Ma-fall? Ano ibig sabihin nun?
Yan po ang tatalakayin natin dito sa Morning Devo. Samahan niyo po kami.
Magandang umaga mga ka-Morning Devo. At muli, nandito tayo upang magpatuloy sa pagdi-devotion po natin sa Book of Proverbs. At ang title ng ating devotion ngayon, Babala, Huwag Ma-fall sa Iba. Yan pong pag-uusapan po natin. Basahin ko lang po, Kawikaan or Proverbs chapter 5, verse 1 to 14. Anak, pakinggan mong mabuti ang mga sasabihin ko na may karunungan, upang malaman mo ang pagpapasya ng tama at matuto ka ring magsalita ng may karunungan. Ang salita ng masamang babae ay kasing tamis ng pulot at banayad tulad ng langis. Ngunit pagkatapos ay pait at sakit ang iyong makakamit. Kung susunod ka sa kanya, dadalhin ka niya sa kapahamakan, sapagkat ang nilalakaran niya ay patungo sa kamatayan. Hindi niya pinapansin ang daan patungo sa buhay. Ang dinadaanan niya ay liko-liko at hindi niya ito nalalaman. Kaya mga anak, pakinggan niyo ako at sundin. Lumayo kayo sa babaeng masama, ni huwag lumapit sa kanyang bahay. Dahil baka masira ang inyong dangal at mapunta sa iba, at mamamatay kayo sa kamay ng mga taong walang awa. Ang lahat ng kayamanan niyo at ang inyong mga pinagpaguran ay mapapapunta sa iba, sa mga taong hindi ninyo kilala. Kaya kayo'y mananangis kapag malapit na kayong mamatay, kapag butot balat na lamang at wala nang lakas. Saka ninyo sasabihin, sayang, hindi ko pinansin ang pagtutuwid sa akin. Nagmatigas ako at sinunod ko ang gusto ko. Hindi ako nakinig sa aking mga guro. Kaya ngayon, narito ako sa gitna ng kapahamakan at ng kahihiyan. So, ano?
Punong-puno ng pagsisisi, ano po, punong-puno din ng realization yung nasa chapter 5 ng Proverbs. At ito ay nasa bandang huli ng <laughs> Proverbs na binasa mo, Pastor Edwin.
Oo.
Pero yung mga naunang mga talata ay tumutukoy sa kung saan still, yan, sa isang anak may nagsalita ng karunungan.
Yes.
At paanyaya muli, ano, pakinggan mong mabuti ang mga sasabihin ko na may karunungan, sabi doon, upang malaman mo ang pagpapasya ng tama at matuto ka ring magsalita ng may karunungan. So, ang ibig sabihin, isa na naman itong panawagan sa atin, no? Makinig sa salita ng Diyos. Salita ng may karunungan, mga panuntunan na maaaring nagmumula sa ating magulang, no, sa ating kapwa, na ginagamit ng Panginoon para tayo ay mapaalalahanan.
Kaya yung panawagan niyan, Pastor Edwin, hindi tumitigil. Makinig, makinig, makinig. Bigyang pansin.
Nakinig, oo. Ngayon, in particular, binigyan tayo ng maliwanag na babala, no? At nabanggit mo kanina, yun nga, yung babalang yun, huwag ma-fall sa iba.
Huwag kang mag-fall sa iba.
Anong ibig sabihin ba nun? Sorry, walang,
Wala, huwag kang makiapid. Huwag kang maging hindi matapat. Dapat maging matapat ka sa iyong asawa.
oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan.
Yan ang talagang paalala, lalo na sa mga lalaki, no?
Huwag kayo ma-fall sa iba. Sa inyong sariling misis lang kayo.
Oo. Oo, ayan.
Ayan. <laughs>
At gayon din, hindi lang siguro sa lalaki yon, maging sa babae rin, no?
Yan. Sa asawang babae, ma-fall kayo sa inyong sariling, mister.
Oo. Yeah.
Ayan.
Mister, oo. At ang dahilan nito ay ipinapaliwanag sa atin na kapag tayo ay bumagsak sa pakikiapid or pagkaroon ng relasyon sa hindi mo naman asawa, ay talagang malaki ang nagiging cause nito sa atin.
Oo nga. Yes.
Sabi nga rito sa verse 3, ang salita ng masamang babae ay kasintamis ng pulot at banayad tulad ng langis. Ngunit pagkatapos ay pait at sakit ang iyong makakamit.
Yes. Alam niyo po, ang mga babae man o lalaki na nanunukso sa atin or nagpapadala tayo sa tukso na hindi maging matapat sa ating spouse, ang tingin natin sa kanila or nagsisimula tayo mag-compare.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bakit parang mas appreciative itong tao ito kaysa doon sa aking tunay na asawa?
Mm-hmm. Mm-hmm.
O bakit parang mas nagiging palaayos siya at parang nagmumukhang mas maganda siya kaysa sa aking spouse?
Mm-hmm.
O kaya sa lalaki naman, bakit nagmumukhang mas gwapo pa itong kasama ko sa trabaho kaysa sa aking asawa?
Wow. Mm-hmm.
Yan, no? Ibig sabihin, nagiging matamis sa iyo. Sabi nga, kasing tamis ng pulot eh.
Mm-hmm.
Tapos banayad. Ang ibig sabihin, dahan-dahan.
Mm-hmm.
Pastor Eddie, no?
Mm-hmm.
Na unti-unti hindi mo napapansin, na-fall ka, no?
Yes. Oo.
Doon sa hindi mo asawa, babae man o lalaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, kapag may ganito kang mga senyales na nagko-compare ka na, and then mas pinapaboran, no?
Mm-hmm.
Pinapaboran ng iyong affection, appreciation, yung ibang tao kaysa sa iyong kapartner, kaysa sa iyong asawa, iyon na yun.
Mm-hmm. Yun.
Babala.
Babala na yun. Oo.
That's babala.
Kasi napaka-importante na lalo na sa kalalakihan, ano po, isuot nyo ang inyong mga singsing.
Warning.
Ang singsing ng pakikipagtipan.
Suot ba natin yan? Suot naman natin.
Yan, singsing ng pakikipagtipan sa iyong esposa or esposo, no? Sa iyong asawa. At lagi mong, sabi nga po sa wedding ceremony, ito pong ring, yung wedding ring, is a token of covenant. It is a token of promise to one another. Tandaan po ninyo na kapag kayo ay kasal na, kayo ay mayroon ng covenant or sumpaan, ano po, na sa harapan ng Diyos, ito ay dapat na i-honor. At ino-honor din ng Panginoon ito eh.
At pagpapasya yan, Pastor Edwin, sa aking mga mata, ang pinakagwapo, siyempre ikaw yun, di ba?
Uy, maraming salamat ha. Oo.
Sa mata mo, sino naman?
Ay, ikaw naman ang pinakamaganda sa aking
Yan po ay isang choice. <laughs> Wala pong halong biro, yan po ay isang commitment. Ano po?
<laughs> Yan.
Hindi po ito isang pagbobola or parang binobola mo ang iyong sarili.
Oo.
Pero ito po ay isang commitment na sa puso mo, sa kaibuturan ng iyong kalooban, alam mo kung sino ang iyong pinakamahal.
Mm. Mm-mm. Mm.
Ayan. So sa buhay mag-asawa, yun yung pwesto na walang dapat kahati. Oh, walang kahati, walang kasama, no?
Yun.
Kahati sa upuan, sa trono, no?
Yeah. Ayun.
Ng puso mo bilang iyong asawa.
Oo.
So, nag-iisa lang.
Mm-hmm.
Isa lang.
Oo.
Kaya nga huwag kang ma-fall sa iba, ito'y babala.
Yun. Huwag kang ma-fall sa iba. Huwag po tayong magpa-trap doon sa, yung satisfaction ng relationship ninyo ay meron pang iba. Mahirap po yun. Kasi sabi niya rin niya rito sa verse 7, kaya nga mga anak, pakinggan niyo ako at sundin, lumayo kayo dito sa pakikiapid, sa babaeng masama o sa lalaki masama. Huwag kayong lumapit sa kanyang bahay dahil, sabi niya sa verse 9, mas masisira ang inyong dangal at mapupunta sa iba at mamamatay kayo sa kamay ng taong walang awa. Ibig sabihin, not necessarily literal, pero mamamatay ang iyong, kumbaga, yung iyong influence, yung marriage, yung passion, yung masisira ang iyong dangal, no?
Marriage. Yung passion mo rin sa marriage, mawala.
Diyan pumapasok ngayon na talagang yung, kumbaga, yung confidence, yung trust ng tao sa iyo ay talagang mawawala.
Kaya babantayan po natin mga esposo, esposa, no?
Mm.
Sa iyong pag-iisip o sa iyong schedule din naman sa bawat araw. No?
Mm.
Kanino mo pinagtutuunan ng maraming panahon sa iyong pag-iisip, no? Sa iyong appreciation, sa iyong thanksgiving.
Mm.
Baka mas nagiging appreciative ka sa iba, tapos sa asawa mo hindi mo na ma-appreciate. So maganda na yung desisyonan sa iyong sarili, talagang gagawin kong commitment.
Yeah.
No, na aking i-appreciate ang aking asawa kaysa i-appreciate ko ang ibang tao.
Yan.
Unahin ko. Hindi ko naman sinasabing hindi mo i-appreciate ang ibang tao, pero yung level nito, no, merong espesyal na appreciation at pagtutuon ng pansin.
Na nakalaan lamang sa iyong esposa or sa iyong esposo.
Oo. Asawa. Oo. And then yung focus mo, no, sa pakikinig. Tapos yung enjoying of company.
Yan.
So, sino yung kinawimilihan mong kasama, no?
Yun.
Na dapat na maging commitment mo na ibuhos mo ang iyong atensyon at ang iyong kagalakan, enjoyment sa pagiging kasama mo, ang iyong asawa.
Oo. Dahil nga, mga kapatid, ang kasinungalingan or deception ng kaaway, parang walang satisfaction, ang iyong desire. Parang naghahanap ka pa ng mas maganda or mas bata or medyo maging maingat po tayo doon sapagkat sa bandang huli ay magiging pagsisisi ang ating kahihinatnan.
Okay.
Gusto ko lang sabihin sa basahin, ano? Ito matindi dito sa verse 11.
Ayan, nakita ko rin yan.
<laughs> Saka kayo mananangis kapag malapit na kayong mamatay.
<laughs> Oh my goodness.
You know? And then in verse 12, saka ninyo sasabihin, sayang. Yan ang magandang, yan ang medyo mabigat na mga salita, ano?
Sayang. Mahirap po yung sayang.
Sayang.
Nasayang na talaga.
Oh, hindi ko kasi pinansin ang pagtutuwid sa akin. At nagmatigas ako at sinunod ko ang gusto ko. Alam niyo, yan ang talagang kalimitan. Yung pagsisisi nga, Pastora Milet, laging nasa bandang huli yan eh.
Sa huli, no?
Laging nasa bandang huli yan.
Kaya ibahin natin yan, Pastor Edwin.
Tama, oo.
May appearance pa lang po ng pakikiapid o pagiging hindi faithful sa asawa. Appearance pa lang, yung wala pang aksyon.
Oo.
Maaaring nandito pa lang sa isip, no?
Mm-mm.
Na pag-iisipan mo. Pero sa pag-iisip pa lang, i-arrest mo na.
Ayun.
Magsisi ka na. <laughs> May appearance pa lang sa iyong isipan, may imagination lang, magsisi ka na, mag-turn away ka na, or sabi nga, yung mag-repent na, mag-change of mind ka na.
<laughs> Mag-turn away ka na. Oo. Yun. So, dapat ilagay mo na sa unahan ng pagsisisi bago pa mangyari, no?
Ayan, wag na sa huli, unahin mo na lang.
<laughs> Unahin mo na.
At yan po ay talagang seryoso na tagubilin po sa atin sa Proverbs. Kasi kapag binasa po natin ito, makinig na po tayo sa unahan pa lang.
Makinig tayo. Oo.
No, wag na natin bandang huli pa.
Kaya nga magandang ilustrasyon natin yung babala eh.
Yes, babala, warning.
Di ba? Kapag nakakita kayo ng mga warning sign, ibig sabihin, wag na kayong tumuloy.
Kapag naman hindi ka nakinig sa babala, ito resulta, nagdudulot ng habang buhay na hinagpis at habang buhay po na pagsisisi.
O, edi, yun na. Ayun.
Imagine po ninyo, no?
Ayun.
Habang buhay kang regrets, may pagsisisi.
Yun.
Ah, sayang talaga. Pero wala na.
Yan actually ang blessing po ng karunungan na you know,
Huli na. Yes. Naiiwas tayo.
na ibinibigay ng Panginoon sa atin.
Yeah, iniiwas tayo.
Iniiwas tayo at pinoprotektahan tayo sa buhay na nagsisisi, sa buhay na nagre-regret. Kaya ngayon pa lamang makinig na po tayo, mga kapatid. Hanggat hindi pa nangyayari ang isang bagay. At muli, nais ko rin pong sabihin, kapag ka nangyari naman na yan, o ikaw ay nagkamali na, lalo na sa asawang lalaki, bibigyan ka pa rin naman ng chance ng Panginoon eh. So, wag mo na.
Habang wala ka pa sa dulo ng iyong buhay, magbalik loob ka na.
Oo. Magbalik loob ka na sa Panginoon.
<laughs> Magsisi na at magbagong isip, magbagong lakad.
Oo. At saka, maganda talaga yung kapag may mga warning sign na. Palagay ko itong panunood mo ngayon ay isang warning sign na rin. No?
Yes, that's nice. That's good.
<laughs> Magandang warning sign na rin na bago ka pa man gumawa ng isang bagay, kaibigan, huwag mo nang gawin.
That's powerful. Sa cellphone din, Pastor N, sa cellphone, di ba?
Alam mo na ito. Ano? Mm-mm.
Mga warning sign. Minsan, tingnan mo yung mga text mo, no? Sino yung mas ka-text mo?
Ayun.
Ayan.
Oo.
Kaysa sa <laughs> asawa mo, sino yung mas mahabang mga messages at talaga namang, ayun, mga salita ng ano yun, mga bulaklak na salita, ano?
Oo. Mga warning sign yun. Oo.
Ayan. Kapag itinuon mo yung mabulaklak mong salita sa iba kaysa sa asawa mo, good, good, good.
Mga warning sign na yan. Oo.
Okay na yan.
Kaya nga po itong aking cellphone, nabubuksan po ito ng aking esposa.
Isa lang po yung aking messenger account.
<laughs> Isa lang po ang ating account. Anytime, pwede niyang i-check ang aking cellphone. Tama, Pastor Milet, ano? Alam mo yung password.
Ganon din po sa akin.
Oo. Pati sa Facebook po, iisang aming account. Kasi kung may nag-message kay Pastor Milet, alam na alam ko.
At wala naman po nagme-message ng darling. Wala naman po, ako lang po yun.
<laughs> Amen. Praise the Lord. Ano po? <laughs> Hindi, oh boy, totoo po yun. Ilagay mo yung sarili mo sa lugar na kung saan puprotektahan ka o mapoprotektahan ka. Huwag kang pumunta sa isang lugar na kung saan meron kang room for temptation or magkakaroon ng, ang tawag nito, ang room, ang kaaway para mag-build ng imagination. So hanggat maaari, gumawa ka na ng hakbangin at sumunod ka na sa mga warning sign upang na sa ganon ay ma-arrest kung ano man ang magiging epekto or repercussion or consequence nito. Ayokong sabihin natin at ako, kasama rin ako doon, mga ka-Morning Devo, lahat po tayo. Ayaw natin sabihin na sayang, hindi ko kasi pinansin yung pagtutuwid sa akin. Verse 13, hindi kasi ako nakinig sa aking mga guro. Verse 14, kaya ngayon narito ako sa gitna ng kapahamakan at nasa gitna ng kahihiyan. Mga kaibigan, wala po tayong ibang magagawa kung Bumagsak man po tayo, lalo na sa pakikiapid or sa moral failure.
Magsisi talaga.
Oo, wala tayong ibang daan kundi magsisi lang eh. At huwag nating sisihin ang iba. Yun po ang napaka...
Ayun, oo, yung nagawa ko to dahil ganito ka. Yun ang malaking away lalo yun sa mag-asawa.
Oo, dahil... Oo. Yun pa, oo.
Parang nagkamali ka na, sinisi mo pa yung partner mo.
Sinisisi mo pa yung iba, no?
Wow.
Napaka... What po yun?
Sobrang sakit nun. Double ano yun.
Oo. At nais natin na, of course, again, hindi po natin sinasabing hindi nangyayari ito.
Double.
Nangyayari po ito. May mga pangyayari na katulad po nito. At kung ikaw man ay nasa gitna ng kanyang pangyayari, ikaw na asawang babae, ikaw ay nagawan. Siguro maganda, Pastor Milet, magbigay ka ng advice. Ano po yung dapat gawin natin kapag ikaw yung nagawan ng ganitong pagkakamali?
First and foremost, syempre, i-accept mo na nasaktan ka.
Mm.
At i-accept mo na rin na nangyari na nga ito.
Yes, oo.
Ang attack pa ng kaaway sa ganyang kaisipan ay yung sabi, i-blame mo ang iyong sarili. O kaya hanapin mo, anong kulang ko?
Oo. At hindi ka naman ang naging dahilan ano, ng paggawa nito, di ba?
And minsan yung mga pangyayari yun, kahit minsan hindi ini-imply o hindi sinasabi ng iyong asawang lalaki na, naging adulterer siya, naging hindi siya matapat at nagkaroon ng third party.
Mm. Mm.
Ang minsan ang babae, ang tendency is, ano ang kulang sa akin?
Mm-hmm.
Dahil at naghanap pa siya ng iba. At nagdudulot ito ng napakalalim na insecurity at yung doubt sa sarili, no?
Mm. Yes. Tama. Oo.
And then yung capability, no? Ano pa ba ang kulang, no? And then it's more on parang nag-i-inflict ng sarili.
Tama yan.
But alam niyo po, adult na rin yung asawa mong lalaki. At huwag mo namang hayaan. Bagamat hindi natin isiniisang tabi na it should be a both, both ways, no?
Yes, oo.
Husband and wife. Pero dahil adult na yung lalaki eh. Hindi naman isip, oh, hindi maisip bata na ano eh, no?
Yeah, hindi mo yan. Yeah. Yeah.
So huwag nating hayaan na is yung blame, no? Or yung sarili natin na ako ang dahilan.
Tama yan.
Huwag natin yung tanggapin. Pero, of course, sabi nga, nangyari na yun.
Yes. So, huwag mong i-blame ang sarili mo na ikaw ang nagbulid sa kanya sa paggawa ng mali. Oo.
And at the same time, humakbang ka na rin, no? Ano yung mga bagay na magagawa mo para i-develop mo yung sarili mo? Kasi, sa totoo lang, no, kung ito ay worst comes to worst, syempre, i-establish mo yung sarili mo, yung buhay mo.
Mm-hmm. Yes. Oo.
At mahalaga na yung sarili mo muna ang iyong palaguin, palakasin, dahil ito yung mahalagang pagharap mo sa ganitong uri ng pangyayari sa iyong marriage.
Yes.
Dahil hindi mo ito pinlano, maaaring nahulog siya dahil sa kahinaan or dahil sa kung ano mang mga factors yon.
Mm.
Pero ang mahalaga, buuin mo muna ang iyong sarili sa Panginoon.
Yeah. Yes.
And then of course, hanggang sa maging commitment mo na patawarin siya.
Yeah.
And of course, syempre, kung ang relationship ay still ongoing, sa akin, ingatan mo rin naman ang iyong sariling katawan. Huwag mo namang hayaan na ito'y mag-inflict o magkaroon ng cause na ika'y magkasakit. Sakit na sexual. Kung ang iyong asawang lalaki ay nagtutuloy-tuloy sa isang relasyon na hindi or labas sa marriage. So, ayaw mo rin naman ma-inflict pa ng kung ano mang sakit ito.
Tama.
Diba? Physically. So, ingatan mo yung sarili mo physically. So, pag-aalaga na kung saan ay iba-ibang aspect na pag-iingat sa iyong sarili. Dahil inihanda mo ang iyong sarili na mabuhay ng buo. Ulit, kahit na nabasag, nawasak yung covenant na yun.
O nasira, oh. Yeah. At sa side naman ng lalaki na maaring siya yung nakagawa ng pagkakamali at nakita niya, nagkamali siya talaga. Yun po ang importante doon eh, yung na-realize mo ito, nagkamali ka, nandyan na yan. Ang importante doon, dapat i-build mo yung trust ulit ng relationship. Kung gusto mong ma-restore ulit at wala namang imposible sa Panginoon. So, dumaan tayo sa proseso. Maglakad po tayo sa proseso na ma-build ulit yung trust, ma-build ulit yung relationship. At again, huwag po tayong magbi-blame ng iba. Tayo ang may responsibilidad nito. At kung mayroon mang nasaktan, lalo na kung mayroon mang umiwas na sa atin dahil sa ginawa natin, eh huwag na po natin sisihin yun dahil syempre yun po ang epekto noon. Huwag na po nating pabigatin ang ating pagtingin na, hindi man nila ako naiintindihan. Well, may mga tao na talagang hindi makakaintindi sa'yo. Ay tanggapin mo talaga yun. So, ikaw, sa sarili mo, i-build mo yung sarili mo, i-build mo sa Panginoon, at muli, may pamamaraan ng Panginoon para na sa ganun ay ma-restore ka ulit. Basta talagang i-commit mo lang yung sarili mo sa Panginoon.
At aaminin po namin ni Pastor Edwin, hindi po namin nasasabi lahat. Sa ngayong pagkakataon ito sa Morning Devo, ang buong proseso ng restoration.
Oo.
Pero iyan po ay ilan lamang. So, kung ikaw ay nasa ganyang pagkakataon or ganyang kalagayan kayo mag-asawa, magandang mayroong process ng counseling.
Yes.
At ito ay hindi natin yun makakayanang i-accomplish dito sa Morning Devo.
Oh, i-discuss po rito.
Pero ito ay isang panimulang hakbang pa lang.
Panimula, oh, isang magandang panimula din.
No? Panimulang hakbang. Yes.
At yung pinag-uusapan po natin ay medyo mabigat, ano po. At pero ito po ay nangyayari. Ito po ay realidad sa buhay ng mag-asawa. At ang pinag-uusapan po natin kapag may bumagsak na or kapag may nangyari ng
Hindi pagtatapat sa buhay mag-asawa.
hindi pagtatapat at pakikiapid na po. Pero bago pa man dumating po doon sa mga mag-asawa na wala pang karanasan yan, Ay nako, makinig po na tayo sa babala.
Makinig na po sa babala. Huwag kang ma-fall sa iba.
Oo. Ayun.
Yeah.
At yan po ang ating paalala sa bawat isa. At muli, siguro, maglaan tayo ng pananalangin. At ang pananalangin ito ay sa bawat mag-asawa na magkaroon ng katatagan upang sa ganon ay hindi ma-fall sa iba.
Yeah. Kung kasama mo ang iyong asawa, ay mangyari kung magkapit kamay po kayo at mananalangin po tayo para sa marriage.
Sige. Yes, tayo mananalangin. Yeah.
And then, itagubili natin sa Diyos ang ating buhay mag-asawa.
Yeah.
Manalangin po tayo.
Yeah.
Aming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo bilang mga asawang babae, asawang lalaki, Panginoon.
Amen.
Ang marriage po namin ay sa iyo. Tinatagubilin po namin. At even yung aming pang-araw-araw na commitment na magmahalan, maging matapat sa isa't isa, maging maunawain at maging mapagpatawad.
Amen. Mm.
Panginoon, pangunahan niyo po kami, akayin niyo po kami, patatagin niyo po kami. Yung pag-ibig mo, O Diyos, ang maging pundasyon ng aming buhay pag-asawa.
Mm. Amen.
Ang panalangin po namin, magkasama po kaming lumago.
Yes.
Magkasama po kaming patuloy na lumakas. At kami rin po ay magpalakasan sa pamamagitan ng iyong salita. Pagsaluhan namin ang iyong mga salita, pagsaluhan namin ang pananalangin, ang pagpapatatag sa aming pamilya, magtulungan po kami kung paano namin maiwasan ang mga tukso bilang asawang lalaki, asawang babae.
Mm.
At pangalagaan po namin ang aming marriage, Panginoon, gaya ng tagubilin mo sa amin.
Amen.
Kami po'y makinig sa mga babala, Panginoon, na kung saan ay upang hindi na po kami mapasama sa listahan ng mga hindi nagiging matapat na mag-asawa.
Amen. Amen.
Ngunit, Panginoon, kung meron man sa mga ka-Morning Devo namin ang nakaranas o nakakaranas ng hindi pagiging tapat sa pag-aasawa, ang dalangin namin, O Diyos, biyaya, kaawaan na kung saan mapatatag ang kaloobang magsisi, magbalik loob sa inyo, at gawin ang nararapat ayon sa tagubilin po sa Proverbs chapter 5.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ang panalangin po namin, O Diyos, ay yung iyong kaparaanan na mas mataas kaysa sa kaparaanan ng tao. Yung mga pains ay magkaroon ng kagalingan.
Yes. Amen.
Yung pain, hindi lamang sa physical, yung pain sa soul, sa damdamin, sa kaisipan, na dulot ng pakikiapid o hindi pagiging matapat.
Amen.
Panginoong Jesus, ikaw po ay Diyos ng mga posible. Yung imposible, nagiging posible.
Amen.
Kaya Lord, ikaw na po ang mag-restore. Yung karunungan po para sa mga susunod na hakbang sa mag-asawa.
Amen.
Yung mga tao na kanilang kailangan na tagapayo, Panginoon, or tagapagpalakas ng loob, ikaw po ang Diyos ang magkaloob.
Amen. Amen.
Salamat po na yung mga marriage ng mga Pilipino, mga marriage ng mga Kristiyanong Pilipino Ay maging mas matatag sa kapanahunan po namin ngayon na magpapatatag din at magdudulot ng isang malakas na church.
Amen.
Salamat po aming Diyos. Ikaw po ang aming inaasahan, ang tulong mo ay lalong sumasagana at yung puso namin ay lalong maging malambot, madaling turuan na kung saan lalakaran namin ang lakad ng kapatawaran, pagpapatawad, kagalingan, kalakasan, kaunawaan, at Panginoon, kalayaan.
Amen. Amen. Amen.
Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus.
Amen. At bago po tayo tuluyang magwakas, binibigyan ko rin ng pagkakataon ng sino man kung nais mong isuko ang iyong buhay sa Panginoong Hesus, na siyang mag-iingat sa iyo at sa iyong relasyon sa iyong asawa, ay tanggapin mo siya, buksan mo ang iyong puso at anyayahan siya na maging Panginoon ng iyong buhay. At kung nais mo yan, manalangin tayo. At sumabay ka sa akin sa panalangin ito at sabihin mo, Panginoong Hesus, sinusuko ko ang aking buhay, pinapasok kita bilang Panginoon at tagapagligtas sa aking puso. Mula ngayong araw na ito, ako ay maglilingkod, ako ay susunod, at ako ay magpapaturo sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan po ay isang uri ng pagtatalaga at pagsuko ng iyong buhay sa Panginoon. Sulat mo lang yung pangalan sa comment section at kami makikipag-ugnayan sa iyo. Kung nanalangin ka ng panalangin na yan, panalangin ng pagtanggap, at kinakailangan na ikaw ay magabayan sa iyong panibagong lakbayin bilang isang mananampalataya. Kami nagpapasalamat po sa ating, sa inyong pagsama sa ating pagbubulay-bulay ng kanyang mga salita. At muli, magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.